Sa post po na ito ng Impact Leadership, kung hindi pa po kayo nakaka-follow, pwede niyo pong puntahan. I-follow natin dahil maganda po yung kanilang mga post. Gawin po nating one million followers yung mga ganitong page na nasa panig ng katotohanan at isinisiwalat ang tama. Puro salita, walang trabaho. Una nang uh, ibinuking itong si Sara Duterte ng, mga, ng ilang mambabatas. Bay, kahit ilan yan, siguro yung iba kasi hindi naman nagsalita talaga, pero yun nga, tinatakot daw sila. Pangalawa, ito daw yung pinakatamad ever na Vice President. Pinakatamad din daw na DepEd Secretary. Hindi daw ito pumapasok ah, sa opisina niya. So maliwanag. So parang, parang uh, all, all along, tama yung hinala ng maraming kababayan natin na tamad talaga itong si Sara Duterte. Ito yung masaklap, ha? Mahilig pa yan na magsalita. Alam mo yon, yung, um, yung mahilig mangaral, pero kabaliktaran naman ang ginagawa niya. Mahilig magturo sa ibang tao, pero yung kanyang itinuturo at ibinabato sa ibang tao ay siya mismo ang gumagawa. Yung mga negatibo, ibinabato niya yan sa mga kuno ay kalaban at ayaw sa kanya. Ganyan ang sistema ng isang ito. Ganyan ang sistema ng mga Duterte. Hindi po talaga napapansin kasi kung hindi, meron na po kayong saltik. May problema na po kayo. Hindi nyo na alam yung tinatawag na, uh, or hindi na kayo marunong mag-discern at lalo mukhang nababawasan na ang common sense niyo po kung hindi niyo alam ang totoong ugali at kulay ng isang Sara Duterte. Puro paawa yan. Puro salita, sige. Sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez, puro ka salita at wala ka namang trabaho. Hmm. Di ba mahilig yan? Mahilig yan mag, um, mag-publicize. Uh, full publicity talaga pag itong si Sara Duterte ay pumupunta sa mga sa mga lugar na kung saan siya ay bibisita lang, ano ho, katulad ng nangyari sa, sa Kalinga kamakailan. At sabi nga ni Sara Duterte, hindi daw lahat ng kanyang ginagawa ay walang, or, or hindi daw lahat ng kanyang ginagawa ay kailangan na may picture, may documentation, kailangan daw ay naka-video, hindi daw ganun ang ugali ng isang Sara Duterte. Talaga lang? Talaga po? Eh, yung pagpunta niya sa Kalinga na wala naman palang kwenta. Pero, nako, kalat na kalat sa social media at trabaho yan. Paggawain niyo na po yung mga ganyang bagay. Tapos nung panahon, ano ho, ng eleksyon, yun po ay ibinabato niyo kay Attorney Leni Robredo. Ibinabato ng mga diehard yung kanilang mabahong kaugalian sa kuno ay mga kalaban nila. Puro daw picture, puro daw photo op si Attorney Leni Robredo. Hmm. Ang totoo niyan, ang katulad ni Sara Duterte, ang hindi lang puro uh, photo ops, puro pa-cute. Never naman ito nakita sa mga uh, sa ground halimbawa ng isang lugar na may kalamidad. Never! Dahil hindi siya mapapansin doon. Calamity kasi ang problema, ano ho, yung mga nabiktima ang dapat Focus doon. So gusto niya talagang special siya lagi. Ayun, Attorney Barry Gutierrez, uh, former spokesperson for the Office of the Vice President Leni Robredo, criticized Vice President and resigned Education Secretary. Sino nga ba ang ano spokesperson natin si Sara Duterte? You see, parang hindi masyado ano, <laughs> hindi masyadong um, well, um, hindi, hindi siya masyadong kilala, sabihin na natin. Kasi wala, wala naman kasing ibabalita tungkol sa ginagawa ni, ni, ni Sara Duterte. Kasi nga, wala pong ginagawa, walang trabaho. Oh, sanay po ang pamilyang yan ng, na, na, na mga tambay ang dating. Ano ho? Hmm. Katulad ng mga iba pang kapatid na mga tambay. At dahil malakas kuno ang ama nga, ayun, naging mayor. Hmm. Makatambay kaya minsan. Ano ho? Baka maging mayor din po tayo. Yun nga. Um, she urged the government and private sector leaders to invest in education and collaborate in addressing learning poverty. Yan po ang mensahe natin sa Sara Duterte sa World Teachers Day. <laughs> Ang ganda no, yung mensahe na hindi mo alam ang ibig sabihin, lalong hindi mo alam ang pinanggalingan, o kung sino man yung nagsulat ng kanyang mga, mga mensahe kadalasan, makikita mo, litsugas na to, coming from you talaga. Eto, puro salita nga naman, totoo ah. Huh? Ano daw? Kaya daw siya nag-resign sa DepEd ay dahil daw may kumukuha ng kanyang pondo. <laughs> Inagawan pala ng candy etong damuhang ito. Ano? Kaya nag-resign. Hmm? Yun ba yun? At sino maniniwala po sa inyo sa mga pakyut nyo na yan? Siyempre yung mga diehard na, na baluktot na talaga ang kaisipan. Pero magandang paniwalaan din natin na paunti-unti ng, ang, ang mga ang grupo na yan. Ang ibig sabihin, marami na rin nagigising. Nakikita na kasi nila ang totoong pag-uugali, ang totoong kulay, ang totoong motibo ng mga katulad ni Sara Duterte. Good luck!